So yun mga kadol, pakinggan yung mabuti ha. May mga boses na madinig natin na maliit. So hindi naman siya tiyanak. Oh. Huwag mong yung, huwag yung ano yung ibon, ibon yan. Yan oh. May butas mga kadol. Uy! Yan mga kadol, ayan. Ayan oh. Yan gumagalaw. Yan, ayan, yan. Yan. So yun po uh, mga kadol, mapagpalang uh, hapon po sa inyong lahat. So ngayon mga kadol ay uh, panibagong exploration po ito. At uh, uh, mayroon na pong nag-request, no. So uh, ngayon po ay malapit na po mag, uh, magdilim po mga kadol. So puntahan po natin kasi po may mag, may nagsabi po sa akin na uh, mayroon ng kubo sa taas, no, mga kadol. So yun po, explore po natin kung ano po yung mga makita natin, kung ano, kung ano man yung madinig po natin dito sa paligid nito, lalo na po kapag uh, makaabot na tayo sa kubo mga kadol. So ano lang po mga kadol ay mayroon pong nag-request dito, no? Mayroon, uh, puntahan ko raw yung kubo na nasa taas ng bundok. So ito po ay puntahan po natin kahit mag-isa, no? So mamaya po kaming uh, siguro mamaya mag-explore po kami ni Bro Dukyo mga kadol. So ngayon mga kadol, ako lang po mag-isa, no? So ito po, uh, kasi po yung nagturo sa akin umuwi na. Uh, kasi po natakot siya dahil uh, sobrang hilang po daw itong lugar na ito, no? So so yan, bago po natin uh, simulan yung video at uh, shout muna kay uh, uh, Ma'am Melin uh, Toribia Ping Pastor, uh, Ma'am Marjo Labong, Daphne Agriam, Ma'am Marlo Malia, uh, John Semil, Mark Marbillas, Jing Shariako, uh, Jing uh, Kuya Kobayashi, kay User from Takar, Qatar. Yan, shout po sa inyo. At uh, sa lahat pong nanood sa video po ito, uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at thank you po uh, sa pagpanood sa video ko. At no skip ads pa rin mga kadol. So, so ngayon, uh, nag-iisa naman si MANGKITING Adventure T V, no, sa pag-explore dito po sa uh, kagubatan, no. Marami pong kawayan dito. Yan. So basta ngayong uh, ano mga kadol, basta malapit na po mag ano, uh, ha, ano, madilim. Wala na pong ano dito. So yan, samahan niyo ako mga kadol. So tara, yun pong paligid at may malaking puno, no. So ano na yan, kay Mito. So sabi daw nila mga kadol, sabi po sa nagturo sa akin dito, sa nag-request sa akin dito, yan umuwi na dahil yan, umuwi na.
Ano lang ako, hinatid lang ako dito para po ay matuntun ko yung uh, kubo mga kadol. So dito po, akyat, ak akyatin po natin yan. Kasi dyan po, dyan tayo dumadaan. Dyan, masukal. At sobrang taas ng bundok mga kadol. At dito do mga kadol, may madinig sila, uh, may nagdidisco dito kapag gabi, kapag alas sais ng gabi mga kadol, six P M po, may madinig na sila dito. Kaya malapit na po, ano nito, malapit na po mag uh, five P M mga kadol. Magmasid mo tayo sa paligid. So sobrang dami po uh, madidinig na dito. Kaya subukan ko mag-isa. Hmm. Subukan ko mag-isa mga kadol kung mayroon bang uh, magpaparamdam. At kung may, mayroon nga. Ayun. Mayroon talaga mga kadol. So hindi pa ako naka, ano, nakasalita mga kadol. Mayroon na po, no? So hindi lang siya masyado madinig dahil po sa mga boses ng ibon. Magmasid muna tayo dito. Yun, yun ang paligid mga kadol. Dito tayo dumadaan mamaya. Magmuna, mag, magmasid muna tayo mga kadol bago tayo aakyat yan. Parang tahimik mga kadol. Hmm. My God. Parang mayroon tumalon dyan. So yun mga kadol, pakinggan nyo mabuti ha. May mga boses na madinig natin na maliit. So hindi naman siya tiyanak. Ah, wag mo yung, wag yung ano yung ibon, ibon yan. Yan oh.
Mayroon talaga mga kadol na maliit na boses. Hindi ko alam kung ano yun kasi mayroon pong nagpaparamdam. At may biglang gumagalaw sa likuran ko. Yan, puntahan po natin sa unahan mga kadol. My God! Hindi ko lang makita mga kadol. Mayroon pong nag ano, parang nagagalit sa akin dito na pumupunta ako mga kadol. My God. Hindi ko na nakita. Parang dyan sa likuran. Baka dyan banda sa taas mga kadol. Uy! Parang mayroong mga galit sa akin dito. My God. May gumalaw dyan. May tao ba dyan? Yan, wala, wala namang tao mga kaidol. Pero bakit may ano? Parang may sumusunod sa akin dito at nagagalit. Napuling pa ako. You know, may mga maliit po na boses mga kaidol. Kaya yung pangontra po natin, kunin natin pagka hindi natin alam ba. May, sum- may baka may sumusunod kasi parang pinaglaruan tayo. At saka yung, yung boses mga kaidol na maliit, sumasabay. Ayun o. Parang bumubulong po sa mga, sa mga kaidol. Yung bag natin. Sira muna natin. So yung mga kadol, parang ah, parang bumubulong lang po yung mga boses mga kadol. Hindi tayo magpadala ng takot para makakonsentrate po tayo mga kadol sa mga makikita po natin sa paligid. You know? May mga tunog talaga. Yan, punta tayo sa unahan mga kadol.
So hindi natin pansinin mga kadol sa paligid para magpatuloy tayo. Tabi-tabi. May puno mga kadol. Ala. Anong nangyari dito mga kadol? Parang may butas. May malaking bato. Ala. May butas mga kadol. Ala. May butas mga kadol. Uy! Parang may nagagalit sa akin dito mga kadol. Ang dami ng mga... Yun mga kadol, may butas yan. Oh. Ano kaya yan? Malaking butas mga kadol. Dito. May malaking bato. Parang may tao dyan sa paligid. So yun mga kadol, pagmasdan nyo. Kasi dito po sa likuran ko, may biglang yan, tumitindig na po yung balahibo po natin mga kadol.
Yan. May ano dyan, may parang tumalon. Pero hindi natin makikita mga kadol. At may gumagalaw, hindi naman din makikita. Kaya kami lang pong bahala kung mayroon pong makikita dito sa mga uh, paligid sa video ko. Comment na po kayo mga kadol dahil po ay babalikan po natin to, no? Kasi yun, at totoo na po yung sinasabi po sa naghatid, naghatid po sa akin dito, yung mga uh, residente dito. Kaya uh, kasi po hindi po natin ma, ma ano ba ah uh, yung Tagalog sa uh, hindi natin mabal, mabalibaran ba yung mga residente mga kadol sa mga nag-request. Kaya kailangan po natin uh, puntahan, alamin kung ano talaga yung totoo. Pero mayroon po tayong nadinig at parang nababato. Yan, meron naman. Mayroon naman mga kadol. So ito po mga kadol, ito po uh, paligid mga kadol ay puro lahat ano, kawayan at saka sobrang sukal. Iba kaiba na po talaga yung you know, pakiramdam ko dito. Yan, bigla na po nawala yung yung mga maliit na boses mga kadol, no? Pero parang may bumubulong isa sa akin, no? So wala naman, parang wala na. Yan. Yan mga kadol, ayan. Ayan o. Yan, gumagalaw. Yan, ayan, yan. Yan, yan. Yan mga kadol. Pamamalit na ano. Para mga maliit na. Yan, biglang nawala mga kadol. Oh, parang boses ng ano. Iwan ko. Kayo nang bahala, parang duwende, no? Parang boses ng duwende mga kadol. Baka yun po yung nagagalit. Parang may bumubulong po sa akin, no? Ano kaya ito? Yan o. Oh, yan, biglang nawala. Diyan galing mga kadol. Yung gumagalaw. Parang may tao dyan, oh. Nakaupo. Yung, meron pa rin, meron pa rin boses na maliit. Ah, my God.
So ayan mga kadol, ah, ayun, siguro ay nakita niyo at napansin niyo mga kadol na yung pinakita ko sa inyo na may gumagalaw dyan at biglang nawala at may boses, no? Sabay sa boses mga kadol. So uh, parang adwindi, no? Parang may bumubulong sa akin, no? Kaya ano natin, uh, hindi ko lang isasabi sa inyo mga kadol. Uh, parang may bumubulong, no? At so ngayon, uh, abangan na po mga kadol kung ano po ang susunod na video. So ngayon puntahan po natin yung kubo, no, na ano, uh, ano lang ako mga kadol, dito po ako umu, ano, nag-uuna una uh, para mala ano, ma-secure po natin paligid ba. So ngayon, uh, ngayon uh, mayroon tayong na nakita sa camera, mayroon din tayong na mga tunog, no. So abangan na po yung video na ito mga kadol, sana po ay panoorin to hanggang dulo. Yun. Share, paki-share po mga kadol.